Ayan po mga kalangga, <clears throat> samahan niyo ako. May nakita po tayo dito kasi ng mga, mga dalagita po ano. Ayun oh. Medyo makuan po kasi mababasa ang sapatos natin. Ay ayan, tama na. Tama tama. Ay, maulan po. Ayan, puntahan po natin. Ayun. Hello po. Ay, ano pong kinukuha ninyo dyan? Ay, Nay, kumusta po? Pwede po makausap? Pwede makausap, Nay?
Opo.
Ay, ang ganda ng mga pako, oh. Ayan po mga kalangka, oh, kasi maulan ngayon dito. Nay, ano yung mga kinukuha niyo mga pako?
Pang ano po, pangkain, ngayon tanghali.
Ha?
Pangkain po.
Ay, nangu, hindi pa ka na nanghalian. Anong oras na ngayon? Hello po, Nay, kumusta po?
Nandito po, nagkuhang pa ko. Hindi po kami nananghalian ay.
Uy, anong oras na po ngayon? Oh? Anong pangalan niyo po, Nay? Ngayon, ala, ano na po mga kalangga.
Maria po.
Maria. Ano po ito mga anak ninyo?
Apo ko po.
Ay, mga apo niyo po. Ano po yan? Ay, mga may itak po kayo, oh. Ning hindi ka natatakot magdala. Halos kayo lahat may sari-sariling itak. Ayan, oh. Si ate may itak din, oh. Si nanay may itak. Nay, ano po, ano niyo po yung pako niya na, na
Pang-ulam po.
ay, pang-ulam ninyo. Akala ko ibinibinta ninyo. Ayun pong iba hindi niyo ibinibinta?
Ibibinta po yung iba.
Ah, binibinta ninyo.
Opo. At wala pong pag, ano ay pambiling pagkain. Kaya ibibinta.
Bakit po, ano po yung, ano yung hanap buhay ninyo dito?
Wala pong hanap buhay.
Ano po, yan po talaga yung uh, kuha ninyo?
Opo.
Yan talaga. Ano nga po pangalan niyo?
Maria po.
Maria. Ay, hindi ko makakalimutan pangalan mo dahil ako po si Mario.
Ayun.
Ayan, uh, ako po si Mario. Nasaan po yung asawa ninyo?
Nandun po sa bahay.
Mm, ano pong trabaho ni tatay?
Wala po at hindi po nakakapagparatrabaho. May masakit po sa ano, ganito po.
Ay, may karamdaman po.
Opo.
Ilan taon na po kayo, Nay?
Ay ano ako, ay ano na ako. Ma sixty na.
Ay, magsisig... Hindi halata, parang dalagita pa lang din kayo. Akala ko kapatid mo ito, oh. Ayan. Ning, anong pangalan? Ang ganda ni Ning. Anong pangalan mo, Ning?
Christine po.
Ay, ikaw si Christine. Ning, anong pangalan mo, Ning?
Maria din po.
Ay, Maria din. Pare-parehas na tayo Maria nito. Maria, Mario. Ay, pare... Ning, ikaw ni Maria din?
Hindi po.
Ano, ano pangalan mo, Ning?
Mona Lisa po.
Ayun, maganda lang Mona Lisa. Ikaw, Ning?
Evelyn po.
Evelyn. Mm, ilang edad na Ning kay ikaw?
Ano po, fourteen, ma fifteen po.
Ay, oo, dalagita na pala. Ikaw, Ning, ikaw.
fourteen din po, mga fifteen din po.
Mm. Ano po, Nay, mga apo mo po sila?
Opo.
Ano, pag naghahanap kayo ng ng kwan dito, ng ganyan pako, sama-sama kayo?
Opo.
Ayan, oh, mga basang-basa na po sila mga kalangga. Oh, basa sila, oh. Buti po hindi kayo nagkakasakit niyan, Lola, oh, kwan, oh.
Nagkakasakit din po.
Sana wala kayo ng pandong. Ayan, oh, umu umuulan na naman.
Wala nga po.
Kaya nga, aksidente po nakita ko kayo dito, ano, kasi uh, galing din ako dyan sa unahan. Mm. Ikaw ni nag-aaral ka ni?
Opo.
Ay, nag-aaral ka. Anong uh, grade mo na ni?
Grade eight po.
Grade eight ka na. Kumusta naman yung pag-aaral mo?
Ayos naman po.
Okay lang yung grade mo, okay lang.
Medyo mababa.
Medyo mababa. Bakit ni? Mm.
Minsan na-absent.
Mm-mm. Bakit ning na-absent ka?
Wala.
Naghahanap buhay ka rin ba palagi?
Opo, natulong po.
Mm. Saan ninyong, uh, pero yung pinapasukan mo, hindi ka naman naglalakad?
Hmm, na nalakad po minsan.
Ay.
Minsan nakikisakay po.
Bakit ning mababa yung grade mo? Palagi ka bang naka, na-absent?
Na-absent po pero bihira lang.
Mm-mm. Bakit ning una-una yung, ano yung, bakit ka na-absent?
Minsan wala pong baon.
Wala kang pagkain.
Hmm.
Ayan. Halos sa uh, ganito po, mga halos lahat ganito ang mga ang mga kwan po ng mga nakita natin, ano, mga ano ito ni mga kapatid mo? Ikaw ning Mona Lisa, nag-aaral ka rin ning?
Opo.
Nag-aaral ka rin.
Po.
Kumusta naman yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Hindi ka naman nagugutom ning?
Nay po.
Hindi rin. So, Nay, sabi nyo nga po, ah, hindi pa kayo nakain ng pananghalian. Anong oras na po ngayon?
Siguro po alauna na.
Yung alauna. Anong oras pa kayo umalis dito?
Ano na po.
Anong oras kayo pumunta dito?
Mga nine o'clock po.
Mm-mm. Kasi, <clears throat> kwan oh, yung mga kinukuha ninyong pako, ang ganda ng kuwan ninyo. Pag marami na rin kayo nakuha ang pako, saan naman ninyo ipin, ipinag, tinitinda?
Diyan, diyan po sa may ano lang po, diyan lang po sa pag may mga taong nadating.
Ay, itinitinda rin ninyo. Oh. Tulad na ning, bakit kayo nagtitinda ng uh, pako? Ano naman ginagawa ninyo sa napagbintahan?
Para po may makain.
Talagang sa pagkain lang ning ang kwan mo, kaya kaya pala minsan nakaka-absent ka.
Mm. Ano ito na yung mga kapatid mo?
Opo.
Mm. Ilan kayo magkapatid?
Tatlo po.
Ay, ito lang tat mga babae. At uh, nandun ka rin kay lola mo.
Yung dalawang lalaki po na kay mama.
Ay, nandun si kay mama mo. Nasaan si mama mo?
Nasa bahay.
Sa bahay lang. Mm. Pero dito ka talaga kila lola. Dito kina, kay lola mo kayo nakatira.
Opo.
Ayan po ano. Yeah. Ano ito ning uh, araw-araw kayo nandito sa Nyugan?
Opo. Minsan po napasok di pa ako nasama.
Mm. Mm. Bakit ning uh, nagugutom ba kayo?
Minsan opo, minsan minsan hindi pero o pero nagugutom din po 'pag ano, 'pag bihira lang nakain. Yung ano, yung konti lang.
Mm. Lalo na pag pumapasok kayo, halimbawa sa school ka, na hindi ka nakakain, nakakapag-aral ka ba ng ganun?
Minsan o ah, ano po me medyo lang po. Na nasakit ang tiyan.
Masakit yung tiyan mo. Mm. Ikaw, Ning, kumusta ka, Ning? Mm.
Ayos lang po.
Mm. Siya po, uh, mahiyain po siya masyado, kaya sabi niya nga wag na muna siyang tanungin. Dahil uh, kung makita niyo po ano, uh, alas alauna na ngayon, hindi pa po sila nagsisikain at mga basang-basa sila oh. Grabe po mga kalangga. Mm-mm. Nay, <clears throat> yung kuan po, bakit nyo po palagi niyong kasama itong mga apo ninyo dito sa dito sa paghanap ninyong, ano po ito na po talaga yung hanap buhay ninyo?
Opo.
Ito po talaga.
Opo.
Paano po yung halimbawa wala ng pako
Gabi.
na may kukunt pa rin po kayong gabi?
Opo.
Ayun, palagi po kayong may kuwan ng mga itak oh.
Mm.
Yung mga bata.
Siyempre po at baka po may ahas. Kaya may itak.
Ay, may yung sa ahas po, nakakita na po ba kayo ditong ahas?
Opo, marami na po.
Ay, marami ditong ahas?
Marami.
Ay, ingat-ingat po kayo ano. Mm. Pag nakakita kayong ahas, ano naman ginagawa ninyo?
Hmm, 'pag kaya pong tagain, tinataga, pero po 'pag talagang malaki natakbo na po yun.
Mm. Tulad nito, Nay, uh, itong mga apo nyo, mga apo nyo, mga gutom na to dahil wala pa pala kayong pananghalian.
Gutom na po 'yan.
Ano? Gutom na.
Opo.
Tulad niya po, may pagkain po ba kayo?
Wala po.
Wala pa.
Ikaw ni, ano yung nararamdaman mo? Gutom ka na rin ba?
Opo.
Gutom ka na rin. Ay, ma... Ano ang pangalan mo ni?
Evelyn po.
Evelyn, Mona Lisa, at saka si ang dalawang Maria.
Opo.
Ay, pare-parehas. Ikaw po, Nay? Ano po pangalan nyo?
Ang ano Maria.
Maria. Ah, ang apo nyo, Maria.
Ay di po. Ay oo, yung isa, Maria.
Mm-mm.
May kadugtong po, Maria Teresa.
Ayun. Ah, Maria Teresa.
Ah, hindi naman lang yan Maria. Ako lang talaga ang Maria ng ano.
Ikaw lang po talaga Maria. Halos para apat na Maria. Eh, dapat ning ang idugtong mo na sa pangalan Maria Mario. <laughs> Ano ning? Uh, pinatawag ko lang po sila mga kalangga. Pero ano po, sobra ang uh, buti na lang po ano. Kung nakita nyo po ano, ayan o, dito po tayo naglakad. At dyan talaga tayo nag, ayun yung motor natin nasa unahan. Sa ganito po talaga tayo nag-i-scout ano. Kasi <clears throat> sa mga ganito po talagang karamihan ng mga kababayan natin na nagugutom dito po naghahanap buhay. Yan nga, may mga pako dito. Kaya sa ngayon po, Nay, meron na po ba kayong maibibintang mga pako?
Ito po.
Yan pa lang.
Ito pa lang
Opo, kakaunti pa lang. Oh.
Kakaunti pa lang, ayun oh. Ay pag halimbawa po kanyan, nasa magkano naman na yan pako ninyong yan? Pwede na bang pangkain yan? Halimbawa hindi ko kayo nakita.
Ay, ay di pa po. Ano pa lang yan? twenty pesos pa lang yan. Wala pa.
twenty pesos pa lang.
Opo.
Sa ano na po ang mabibili nun?
Ay, ano, mabibilang yan, asukal.
Asukal. Saka na lang po yung kanin.
Opo. Mm.
Ayaw man sila ng mga kalangga. O sige po kayo, uh, sa ngayon po ano, bibigyan ko po kayo ng pananghalian nyo, Nay. At uh, sana po ano, magkuhan muna kayo na ano, manananghalian muna kayo. Uh, uuwi muna kayo. Pag ikaw ning, ano ning yung gusto mong pananghalian ning?
Kahit ano po.
Kahit ano, kasi pag gutom, walang pinipili ano ning.
Opo.
Mm-hmm. Yan po si si Mona Lisa.
<clears throat>
Ang ganda ng pangalan mo ning ano. Uh, <clears throat> ning halimbawa may gustong tumulong sa iyo, ano yung gusto mong gusto mong uh, itulong sa iyo?
Mapaganda po yung buhay at ma ano, maka makagawa daw ng magandang bahay.
Ay, pangarap mo rin ning magkabahay kayo.
Opo.
Bakit wala kayong bahay?
At magkasariling lupa.
Uh, kaya ning ano, dapat uh, pagsikapan mo na makatapos ka sa pag-aaral ano. Hmm. Kaya lang <clears throat> sabi mo nga nagugutom ka kaya hindi ka makapag-aral na masyado, tapos hmm, buti ni nakakapasa ka naman.
Opo, maski pasang-awa po.
Pasang awa din. Ayan. So <clears throat> ayan po mga kala, bibigyan po natin sila ng pang pananghalian po mga kala. Doon kaning doon kayo ni oh, para makita ano.
Ayan po ano. Nay, <clears throat> sa ngayon po wala akong uh, kuwan, ano, wala po akong uh, dalang bigas.
Opo.
Uh, ngayon po uh, kayo na lang bumili ng bigas. Ano po? Ayan, Nay, um, kuwan nyo. At oh, sige na ning ikaw ang kuwan nyo. Oh.
Salamat po.
Ayan, kasi ikaw yung uh, panganay sa kuwan, para yun naman kay lola mo para kuwan ano. Pero uh, marunong ka ba ning mag-budget ng kuwan? Ikuan mo na lang ning si ate ano ning kuwan mo. Uh, ano ning masasabi mo ning?
Salamat po. May pang may pangbili na po kami ng bigas.
Hmm, natuwa hmm, natuwa ka ba ning?
Opo, sobra po.
Hmm. At uh, sana ning ano, sana makita ko kayo dito. Sana makita ko kayo na ulit dito, magkita pa rin tayo at sana makita ko yung bahay ninyo po ano, Nay.
Opo.
Ayan. Uh, saan yung bahay niyo ning? Yung anong kuwan nun? O sige po.
Sa Iraya Sur po, sa unahan po ng tulay.
Uh, o sige po. Hmm. Kasi po ngayon ano, kuwan na rin ngayon, anong oras na rin ako at uh, kuwan na rin, wala na rin akong time. Ano po, sana po kayo ngayon, uuwi na kayo ngayon? Mag
Opo, meron na pong pambili ay. May pambili na pong ulam.
hmm.
Ulam, bigas, o saan ka pa.
Ayan. Ikaw ning, ano masasabi mo ning?
Salamat po.
Mm. Ano masasabi mo sa lahat ng viewers ning? Kasi may mga nanonood sa atin, anong masasabi mo?
Sana po sana po ma malaking ano po ang sana po matulungan niyo po kami. Tapos mabigyan niyo po kami ng ano, magandang buhay.
Mm.
Salamat. Maraming salamat po sa nanonood. Sana po mag mabigyan po ng ano at map, ano, mapatnubayan ng Diyos.
Hmm. Any. May nagbibigay din ba sa'yo ning ng tu- pera tulad niyan? Meron din bang nagbibigay sa inyo?
Wala po.
Wala. Ibig mong sabihin na ngayon ka lang nakatanggap na may nagbigay sa ganitong kwan?
Nakakahawak naman po nito pero pinagpapaguran.
Ano talagang, anong klaseng pagod ni halimbawa sa ano?
Yung naano po sa bundok, natulong pagkupra.
Ay, nakakon ka rin sa, sa bundok?
Opo.
Anong ginagawa mo sa pagkupra?
Hindi. Pin, ano, pinapabenta po, pinapabenta po dyan sa may ano, may Sa may big, diyan po sa may tindahan diyan po sa gilid.
Mm. Pero sayang si ate, oh, ma, ang ganda niya, mahihiyain lang. Huwag ka ning mahiya, Ning, kamukha mo, kamukha.
Mm.
Di, huwag ka ning mahiya. At uh,
Mahihiya ka baga.
huwag kayong mahiya, Ning, dahil uh, buti nga nagkita-kita tayo. At uh, yun, ano Ning ang kukon mo sa pako mo, uh, gulay mo na muna yan, Ning, ano, magkon muna kayo. At uh, sa pagbalik ko dito, eh, sana magkita-kita pa rin tayo. Ano po?
Opo.
Ayan. O sige po, mag ano, uwi na kayo. Saan pa kayo pupunta? Bas, kasi Ning, bas, basang-basa kayo, oh.
Mauwi na.
Mauwi na po at ano, nakakuha na pong pambiling bigas.
O sige po, uwi na kayo. Uh, sabay-sabay na tayong umuwi. O sige na, Ning. O sige po. Ayan po mga kalangga. Tingnan po natin sila. At yun, buti na lang po nakita natin ano. At yun, kakaawaan po uy. Sama-sama sila. Sa ang basang-basa na sila, nagpapaulan, ano po. Grabe. Yun nga, tuwang-tuwa. Ayan, nandito na po yung... O sige po, Nay. Ano po, Nay? Masaya na kayo, Nay?
Opo.
Masaya na po kayo. O sige po, uwi na kayo.
Opo.
At uh, ayun, maraming salamat din po.
Salamat lang po.
Salamat po.
O sige na.
Salamat. Salamat po.
Okay na ni. Oo. Ayan po mga kalangga, susundan po natin sila. Wala na sila. Ayan po, susundan po natin mga kalangga. Ayun, pauwi na sila, oh. Ayan, mga tuwan-tuwa sila. Ayan, pauwi na po sila. Ayan.
O sige po, uh, kuha na lang, hanggang kuha na lang, uwi na rin ako.
Opo.
Uh, sa sunod po ano, magkita pa rin tayo at hindi pa rin ito yung huli.
Sige po.
Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Salamat lang po, kuya.
Okay po, salamat din po.
Salamat po.
Mm. Kumain na po kayo. Okay. <clears throat> So sa ngayon po, uh, pauwi na sila. Ayan. So sa ngayon po mga kalangga, ano, hindi ko na muna po sila sasamahan dahil medyo malayo yung uh, pupuntahan nila at uh, maggagabi na rin po. Ayan, ay, ayan po, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa ating mga ginagawang video. Ano. Maraming salamat po at sana po ano, huwag po tayong uh, magsawa na sumuporta sa lahat po ng mga tinutulungan natin. Ayan. <clears throat> At siyempre po ano, maraming salamat din sa Rochelle Community at uh, ang Roboys po mga kalangga. Huwag po natin kalimutan na suportahan Rogers at siyempre sa pangunguna po ni ROEL of Malalag at uh, ni Rochelle Morales Vlog. Ayan. Maraming maraming po salamat at sa lahat po ng mga sumusuporta, mga sponsors ng Rochelle. Ayan. Uh, marami pong salamat. Sana hiling ko lang din po ano, sana dito sa Daet magkaroon din ng <laughs> blessing. Um, sana po ano, magkaroon din po tayo ng blessings dito. Ayan, dahil dito po ano, marami rin po tayong dapat na mga tulungan. Ayan, uh, maraming salamat po. Ayan. So, ayan po mga kalangga, uh, ngayon natapos na po tayo na muna dito sa mga sa nakita po natin ano at uh, ngayon po ay <clears throat> kuha na muna po tayo, hindi pa rin tayo kumakain kaya gusto ko muna makapag makakain muna. At uh, medyo malayo pa po itong ating lalakbayin. Ano ba ito na kuwan yung camera natin? Ayan. <clears throat> Kasi po ano, malayo pa po yung ating lalakbayin at uh, unang-una maulan. Kaya palagi po tayo nababasa sa ngayon. Sana naman huwag tayo magkasipon. Kaya ayan po, uh, samahan niyo po ako sa ating uh, mga ginagawa sa lahat ng araw. Sana po nandyan pa rin po kayong lahat para suportahan po ang ating munting channel. Sabi ko nga po, itong ating uh, channel, Marios Vlog, ito po ay para sa ating lahat. Dahil ito po yung ginagamit natin na pantulong sa ating mga kababayan. Sana po ano, huwag po tayong uh, Magsasawa na manood po dahil ito pong uh, ginagawa natin ay talagang uh, pagtulong po sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po yung may mga pangarap na ano sa mga munti nilang kahilingan na halos hindi nila mabili kahit na pang sarili nila, wala na po silang magamit. Kaya tayo po ang uh, tumutupad sa kanilang mga munting pangarap. At sa lahat po ng mga sumusuporta at tumutulong sa ating munting channel, maraming maraming pong salamat. At alam ko, si Lord po nandyan para uh, kung ano man po yung uh, naibigay ninyo, alam kong maibabalik po ni Lord ng siksik, liglig at umaapaw yan. Kaya wag po tayong uh, manghihinayang ano po sa lahat ng mga pinakakawala natin o ibinibigay natin dahil yan po ay napapapunta po sa ating mga kababayan. Ayan. Sa ngayon po malapit na po yung kwan, ha, kwan na muna po tayo, magpapaalam muna tayo. At uh, sana po ano, sa lahat ng mga nakapanood nito, uh, please po, wag naman po nating i-skip yung ads ano dahil, dahil uh, malaking tulong po yun para sa ating uh, uh, channel, sa ating bini- uh, revenue. Maraming salamat po. At uh, kung pwede lang po sana paki-like and share na rin. Ayan, maraming salamat po sa lahat.